What's up, mga Leo? So ayun guys, andito tayo ngayon sa laundry shop. Isa to sa madaming labahan. Parang ano siya, big yung ano niya.
Malaki yung ano niya, area niya, and marami ditong washer and dryer. So, actually, bihira ako dito, parang second time ko pa lang dito. Pero kung nandito kayo or pupunta kayo dito sa Cayman at naghahanap kayo ng wash, usually kasi yung ibang bahay or paupahan dito, walang ano, walang dryer sa, ay walang washer and dryer sa inuupahan. So, yun. It so happened doon sa inuupahan namin, meron naman. Okay? Kaso, yung dryer niya, kailangan mong magdalawa ng dryer. Meaning times 2. Kasi hindi siya natutuyo talaga. So, ayun. Ang ginawa ko, doon ako nag-washer. And then, usually, nagpupunta ako doon sa Pink House na malapit lang doon sa amin. Kaso, kailangan kasi doon ng, may sarili silang coins, hindi pera. Coins siya, bibilhin mo siya. So, ayun. So, anong nangyari? Close na yung store na palitan ng coins or bilihan ng coins. So, ang nangyari, hindi na ako nakapag-dryer doon kasi nga, sarado na yung tindahan. So, ayun. Kaya ang ginawa ko, para matapos na to, kasi instead na gumising pa ako ng maaga para mag-dryer, ngayon ko na ginawa. Actually, mag 1 AM na ngayon. So, ayun. Minabuti ko na rin na pumunta na direkta dito. Naglakad lang din ako para matapos <laughs> at matapos na itong labahin. Pero mabilis lang naman dito. Sa ang kagandahan dito, talagang dry na dry siya. Ipapasok mo lang yung ano coins. Usually, ang nilalagay ko $4. I mean, $4 yung binibili kong coins. Tapos yun yung pinapasok ko sa dryer. Tapos kapag ano naman, washer, $3 lang. So, ayun. Unlike dun sa amin, coins nga siya na pera dito. Kaso, ano siya, 3.50, tapos parang $3, 3.50, 3.50, makaka-10 ka. Tapos, yun, madalas pa sira, hindi siya nagda-dry. So, ayun. So, for those na naghahanap ng mga paglalabhan dito sa, ano, sa Cayman, dito lang to sa Eastern Avenue. Kulay yellow yung, ano, yung store. So, ayun. Saka ngayon, nataon kasi na ano, ako lang yung tao dito. So, ano, na naglalaba. So, ayun. Siguro yung iba, ano, pinapaservice na lang nila. Meron kasi silang pa-service na dito sila na yung nag-aasikaso. So, ayun. Pero normally, wala talagang tao ngayon. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Ako lang tao.
So yan, ang dami nilang washer and dryer doon. Doon. So ayun. So kung naghahanap kayo ng paglalaban, isa to sa magandang paglaban kasi talagang tuyong-tuyo yung tuyong-tuyo yung dryer. Kasi malaki yung capacity nila. Malaki yung capacity ng pinakalabahan. So makakaikot ng malala yung ano, yung mga labahan. Saka super dry na talaga. Hindi ka na mag-uunod. So, ayun. Para sa mga nagtatanong o naghahanap, dito lang to sa Eastern Avenue. So, punta lang kayo dito. Ayun. Tapos may convenience store din sila dito. So, yung convenience store, yun. Pag wala kayong sabon o ano, nagugutom kayo, gusto nyo magkape. Kasi 24 hours to eh. Yun pa yung kagandahan dito. For those na busy, ganyan, or alam mo yun, busy kayo at wala kayong time na mag-ano ng umaga kasi yung iba hanggang umaga, ano lang, hanggang ano lang, 5 or 6, ganun. Or nagko-close sila, eto hindi nagko-close. So, yun. Punta na kayo dito kung sakali. Tapos ito, ginawa ko, dito na ako nagtitiklop kasi para pagdating sa bahay, ilalagay ko na lang ito sa cabinet ko. Tapos na. Saka para maayos bitbitin. So, ganun lang. Sa dami ng nilaban ko, tuyo talaga siya. Kaya highly recommend ko dito. Na-try ko before dito once, madaling araw. Kasi nga ano, may kasabay ako, ganyan. Isinama ako dito. So natuklasan ko, meron din pala dito. So ayun, akala ko kasi parang convenience store lang siya na 24 hours. So mamaya pakita ko sa inyo yung ano, yung mga pwedeng bilhin dun sa tindahan nila. May convenience store kasi doon. So ayun, tapusin ko lang to at balikan ko kayo mamaya. So ayun guys, eto na lahat yung damit ko na nalabhan for 6 days. So yan. So ilalagay ko na siya dito. So ayun.
So, ayan, tapos na tayo. So, ito yung mga ano, tinda nila dito. Yan. So, yan. So, mayroon mga sabon sila dito. May mga food. Yan. May mga sabon. So, yan. May mga soft drinks. So, ano rin, convenience store siya. So, yan. Pag nagutom ka, may coffee din sila dito na machine. And then, may mga drinks. So, ayun siya. So, ayun guys, dito siya, yan, convenience shop. So, dyan siya yung laundry shop. So, ito yung laundry shop kung saan ako naglaba. Diyan ako kanina sa loob. And then, dito ka papasok sa convenience store nila. Yan, dyan. So, ayan. Ngayon, uuwi na ako. Shit. So, ayan, mayroon ditong Rubis. Yan. Ang tahimik ng ala 1 ng madaling araw sa Cayman. Usually kasi dito. So, ayun guys. So, usually kasi dito sa Cayman, pag 11 na, close na yung mga restaurant, ganyan. So, yun. Meron mga 24 hours dito yung Macras, yun nga yung convenience store, and then yung, what else? Yun yung mga pag nagutom ka. Ayun, yung ano pala, Subway, 24 hours din siya. So, ayun. Medyo madilim, kaya wala akong masyadong ilaw dito, kaya medyo malabo. So, ayun guys, pauwi na tayo. Dala-dala ko na yung mga damit. So, ready na. At least matutulog ako. Tuloy-tuloy na. Kasi Sabado ngayon, tomorrow is Sunday. So, yun. Pahinga day. So, matutulog tayo. <laughs> And then, meron kaming brunch. So, yun. May brunch kami.